Yo, what's up guys? So, good morning sa lahat. So karon ah, papunta na tayo sa trabaho. Maaga naman tayo. Today, Wednesday. <laughs> Matagal na tayo hindi napapag-vlog. Maaga tayo kasi may drive tayo sa school ngayon. Tawid muna tayo dito sa pedestrian lane. <laughs> Look left, look right. Putang ina, may bus. So may big bus, ayan oh. So dito tayo mag-aantay ng shuttle bus para sa punta sa ating trabaho. Yang sa likod ko, police station yan. Kung gusto magpakulong dyan, magpakulong na tayo dyan, ha. Huwag tayong maya magpakulong. Wala, wala akong sigarilyo.
Wala kang sigarilyo ngayon, bawal sa'yo.
Bawal, kasi nakasakit sa atay yan eh. Pag wala, pag meron, matik. Kaya nga, pwede na nga yung bumalik eh. Morning sir, morning, morning.
Thank you, thank you, thank you.
Morning. Yo, what's up mga kurap? So, nandito na tayo ngayon sa school at nahatid na natin yung ha, estudyante natin. So ngayon, meron lang tayong pag-uusapan, no? Habang nagda-drive tayo, so ingat tayo lagi lang. Ngayon, ang pag-uusapan naman natin, ito naman yung mga punyetang lumalaganap na epidemya, no, sa mga kababayan nating O F W. Kung isa kang O F W, alaman mo to. Marami akong naririnig, no, sa mga kababayan nating O F W, mas sobrang tagal na sa abroad. Hanggang ngayon, naghirap pa rin dahil sa mga punyetang mga kamag-anak nila, no? Kung akala nila, sobrang pakayaman yung mga kamag-anak nila sa ibang bansa, hingi na ng hingi, hindi makaintindi, no? No? Gusto nila, iasa nila lahat sa kamag-anak nila sa ibang bansa eh. Alam mo, bakit ko intindihin yung ibang tao? Unahin ko yung sarili ko, no? Unahin mo yung sarili mo. Tapos, tapos ngayon, magrereklamo ka, bigay ka ng bigay sa mga kamag-anak mo. Tapos in the end of time, ikaw yung kawawa. No, huwag ganun. Maraming mga kababayan natin ngayon walang ipon dahil nga, pag makunwari na hindi mahirap ito sa ibang bansa, sobrang hirap ito sa ibang bansa. Tangina, gigising ka ng sobrang aga. Kung naka sa Pilipinas ngayon, punta ka sa Hong Kong, no? Pupunta ka dito, no? Hindi, hindi Sunday, ha. Hindi Sunday, hindi Saturday. Yung Monday to Friday, punta ka dito, punta ka sa market. Makikita mo yung mga kababayan natin yung O F W dyan, punta yung trolley, mas malaki pa sa kanila, no? Hila-hila sila doon. Minsan yung iba may bata pang dala. Di, di, hindi yun maintindihan ng mga, mga kamag-anak mo dahil yung mga kamag-anak mo nasa Pilipinas, walang ginagawa yun doon. Kung hindi, inaantay ka lang. Ano ako, nabubuisit ako eh, kasi nakikita ko talaga yung mga kababayan natin dito sa ibang bansa. Sobrang hirap, no? Yung iba umiiyak, yung iba nagbe-break, you know, kasi hindi kinakaya yung amo. Tapos, kung makapanghingi yung mga... Sumasa, tumataas naman yung dugo ko eh. Makapaghingi yung mga kamag-anak, makapagdemand, wow! Wow ha! Parang sino. Hindi ko naman nila lahat. Kasi marami din naman mga kapamilya nila nga concern sa kanilang mga kamag-anak na nasa abroad na sobrang hindi talaga pwede kasi sobrang hirap talaga.
No? Ah, yung iba naman kasi abuso eh. Akala, puta, gusto, gusto kong pangsampalin. May anak ka na ano, nasa ibang bansa. Wag ano, no? Intindihin nyo yung pagod nila. Kailangan lang makaipon, no? Tandaan nyo yan. Kailangan lang makaipon para makasurvive sila. No, kung may mga pamilya sila, may mga anak sila, kailangan nila yon. Kasi yung ginawa ng iba, kunwari, mangimisi kasi manghihiram, magkukunwari manghihiram po. Ang problema naman yung kamag-anak nila sa, sa ibang bansa dahil dawain, pinapahiram. Tapos ang problema, pag sinisingil na, iman naman tayo sa singilan ngayon dahil pag singilin mo, wala talaga. Hindi mo alam kung, kung may awa o hindi eh. Mas gusto nila sila yung tataas, tapos silang kamag-anak na sa ibang bansa, ilulubog nila. No, nagkautang-utang na nga yan eh. Kung ako kasi, ayaw ko magbigay. Yung totoo ha, real talk tayo ha. Bakit ako magbibigay? No, bakit isusugal ko yung future ko sa ngayon? Hindi pwede. Ako yung nagtatrabaho, pwedeng isugal yon. Ako yung mag-ipon para sa sarili ko. Hindi kayo mag-ipon para sa sarili ko. Ganun yon. Kasi darating ang panahon, paano be? What if lang naman, bigla kang tinerminate. Sa tingin mo yung mga kamag-anak mo makatulong sa Pilipinas? Makakatulong ba yan sila? Of course hindi, di ba? Pag tinerminate ka, ikaw na lahat. Ikaw na maghanap ng amo, maghanap ng bahay, kung wala kang pera, maghihiram ka. Tingnan mo yung kamag-anak mo sa Pilipinas, nag-aantay lang yan. Sa totoo, nag-aantay lang yan. Na pag nakatrabaho ka, minsan tatanungin ka pa niyan. Ah, nakahanap ka na ba ng trabaho? Kasi kailangan naman pera. Kaya kayo, kung bilang isang O F W kayo, nandito kayo ngayon sa Hong Kong or nasa ibang bansa kayo, no, mag-ipon kayo, promise mag-ipon kayo. Huwag kayo magpadala ng mga sulsul ng mga kamag-anak niyo, no? Ito naman yung iba, may asawa na nga, mga anak sila, gusto pa rin iasa sa mga kapatid nila sa ibang bansa. Hindi namin problema yan. Problema, bakit ka nag-asawa? Problema mo yon, no? Hindi namin problema yan. Wala naman problema kung tumulong eh. No, wala problema. Kami, kami ang problema pag tumulong, pag meron kami talaga, tutulong kami. Doon lang sa kaya namin. Ang problema yung iba, kahit wala na nga, isasagad pa. Ito pa yung mangyayari pag, pag may kailangan, tatawag yan, no? Pag walang kailangan, ibabalakan niya talaga yung mga tao ng ano, no? Sana parating nyo to sa mga kamag-anak mo nga, punyeta sila, no? Pag meron silang kailangan, saka magparamdam. Pag wala, wala din, no? Sabuyan mo na kasi do yan. <laughs> Wag naman, masama yun. Pero ang akin lang naman, ang punto ko dito is maintindihan ng mga kamag-anak nyo na sa ibang bansa, ang hirap, no? Ang hirap talaga, sin. Ito, kukumputin mo ah, yung construction worker, gigising ng mga alas siyete yan, or mga seven thirty, tapos papasok alas otso, tapos uwi alas singko, yon. Pero tingnan mo yung mga O F W dito ha, gigising ng alas sais, alas singko. Anong oras matutulog? Alas nuwebe, alas diyes ng gabi, o alas onse, alas dose, di ba? Look at the difference mga kurap, no? Ang layo, di ba? Alam mo kung ilang oras yon ha? Di mo alam? Buisit ka, di mo alam ilang oras yon? Nag-aral sa mga sixteen hours, fifteen hours. Alam mo kung gaano kahaba yon?
Magtatrabaho ka ng fifteen hours, sixteen hours. Alam mo ba kung ano kahaba yung buwisit ka? Hindi mo alam yon dahil wala ka dito. Ngayon, kung maririnig mo to, malalaman mo. Huwag kang magpakita sa akin na bubulyawan kita. Gusto mo yon? Yung iba nga, ay walang kinakain. Yung iba, binibigyan, tira-tira, bigyan ng isda. <laughs> Ulo lang yung natira. Saka buto, putang ina yan. Alam mo kung gaano kasakit yon? Ha? Tinitiis nila yon, titiis namin yon dahil iniisip namin na kung, kung aasinso kami, maging umasinso din kayo, makatulong din kami sa inyo. Kaya wag yung sagarin. Please naman, no. Buisit kayo. Sige na nga, putay na na. Lalo nag-high blood yung ulo ko sa inyo eh. No? Sige na, hanggang dito na lang.